Mag-unboxing po ako na padala, bigay ni Sir Kabagis na V8. Special delivery din po ito. Dinaan ni Sir Kabagis nung siya ay pumunta ng Ilocos para mag-share ng kanyang blessing sa mga mag-aaral. Wow, ang ganda. Ito po ang kanyang tatak. Wow, ito. Paano kaya gamitin to? Super ganda. Sir Kabagis, maraming maraming salamat po sa iyong binigay na V8. Kahit hindi ako marunong kumanta at wala akong boses, nagkaroon ako ng V8 ng hindi oras. Thank you po, sir, sa maagang pamasko at pa-birthday. Wow, ang ganda nito. Oh. Ganda. Pwede na kami mag-concert ni Nora. Meron na siyang connector. Ito po. Ang tatlong connector pala to. Tatlo. Paturo lang kay Ate Agnes kung paano i-connect to. Sir Kabagis, thank you po. Bye-bye po. Ito po ang kanyang catalog. That's it. Thank you po, Sir Kabagis. God bless you more, Sir Kabagis.